Sangkay, magkakabit kami ngayon ng IP camera full color. Yan, Dahua IP camera full color. Ayos to, mga sangkay. 4 megapixel yung resolution. Doon namin ikakabit. Yan. Medyo malayo-layo. Yan, bago kami tumuloy, siyempre oras natin ay 10:43 na. Medyo magutom na at wala kaming almusal. Kaya kakain muna kami.
Jollibee.
Jollibee. Shout out sa iyo, Jollibee. Crispy Chicken Joy. Oh, sarap nito. Panglaban mamaya. Ayos. Oh, kainan na. Para may laban tayo mamaya. Ano? Bakbakan na. Ayan. Mayroon pa tayong pares na paborito ni Tatay Digong. Yung Coke. Okay. <coughs> Saan kayo? Sausaw. Cheers, kain tayo, mga sangkay. One down. Ayos. Una, mga sangkay. Ayos. Diretso pa to hanggang doon. Ay pa namin kakabitan. Ayos, mga sangkay. Panalo.